Sa lahat ng mga sasakyan ng mga Discaya, sabi nung una ang claim 40, tapos meron pa yatang dagdag, ilan ang questionable ngayon as far as LTO is concerned?
Well, subject to further investigation po, Manong Ted, pero yung sa dahil nga po sa ni-raise na rin po ng ating customs, maaari pong yun po talaga ay walang import permit. Pero based on the documents lang po, Manong Ted, I can say po na nagkaroon po ng mga dokumento lahat ng sasakyan. Whether the document is true or not, yun po yung hindi pa po natin ma-verify, masabi. That's why tuloy-tuloy po ang koordinasyon, magkikipag-coordinate po kami sa customs po para po malaman kung ano po, alin po talaga dito yung wala pong totoong certificate of payment.
How soon will that be resolved, kaya attorney, because people are watching now and really interested po in this issue?
Well, may utos na rin po ang atin pong Secretary Lopez at ang ating pong Assistant Secretary Mendoza po na within this week po, early this week, kailangan po ay dapat ma-sort out po at ma-resolve na po ang issue po na ito.
Attorney, saan ito inirehistro? Anong district office ng LTO? Itong mga sasakyan ng mga Discaya?
Dito po sa NCR, Manong Ted.
Yon, okay. Sa NCR, ito po ay diyan pa rin sa Araneta Avenue kung saan doon din irehistro yung Bugatti.
Meron po sa Araneta, meron din po sa ibang, I think meron din po sa may Las Piñas. Hindi ko lang po kabisado ngayon, Manong Ted, ngayon, pero hindi lang po iisang district, ang sigurado po ay hindi lang po iisang district office po ang pinagrehistrohan na itong sasakyan.
Okay, opo. Okay. Opo. Kasi dati po may report ang LTO, opo, doon sa kanilang ginawang pag-iimbestiga dito po sa Bugatti issue, and they identified people, personnel from the Araneta Avenue Office of LTO. And they said na mukha pong merong mga paglabag nga dito sa pagpaparehistro, no? Meron ho ba kayong alam doon so far na update doon sa mga taong sangkot dito po sa maanomalyang pagpaparehistro ng Bugatti?
I-check ko po, Manong Ted, yung ating pong naging result, yung investigation po doon.
Mga kapatid, brothers and sisters, saan ka pa? Dito na tayo sa totoo.
Dito na tayo sa True FM.
Mga kapatid, mag-subscribe and follow po kayo sa social media accounts ng True Network PH. Yan po kami. Hanapin nyo lang True Network PH, Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, and podcast. Mapa-Apple or Spotify man yan, mahahanap nyo kami. Lahat ng mga napapanood at napapakinggan nyo po sa programa, nasa social media accounts namin yan. So paano mga kapatid? See you sa social media!
Dito tayo sa totoo, tunay at tapat.